Unang destinasyon ng EDCY sa kanilang pagdating sa Hong Kong, ang dami kaagad nakaabang. Grabe mga kalingap, VNC bakit nakilala kaagad ng isang Hong Kong national? At VNC muntik na. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga kalingap, sanay hindi nyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta lalo na kay Kuya Val Santos Matubang at kay Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab, salamat po. Grabe mga kalingap, unang destinasyon ng team Kalingap at ang EDCY dinagsa kaagad ng mga tao. At isang Hong Kong national nakilala si VNC, bakit kaya? Idolo niya si VNC. At VNC muntik na. Pero bago yun mga kalingap ay panoorin muna natin ang paglapag ng team Kalingap sa Hong Kong mga kalingap, na kung saan si Edo at VNC ay talagang napaka-humble lang nila kahit na love team pa sila ay alam nila ang limitasyon sa isa't isa dahil hindi sila magkasabay at magkakatabi kahit nasa airport pa lang sila. Yan ang ating makikita sa video.
Ngayon nag-live natin mga kalingap. Yun na. Uy, ano, nalaglag ang ano ko, passport, baka mawala. Ano gawin dyan? Ano kasi yung ate pong ano. Saan ilagay iba niyan? Ilipat sa ibang ano? Ay, shout out po sa lahat ha.
Shout out po sa lahat ha.
Nakapila na kami rito. Nakapila na po kami rito. No. Ano na to? Ah! Bigyan mo yung resume.
Eh, huwag na kayo magbawal dito at nakapila.
Oh. Okay lang naman yan.
Bubuti lang naman ikaw. Tulungan mo yan ako. Hindi, iano ko lang dito. Buhay mo dyan, lusot ko lang din dito. Pang ano, hindi na bubuksan. Dapat damit dito ay hindi yung ano.
Damit.
Hindi mabibigat.
Yung damit ko. Pinubutin ko. Damit. Yan. Ay, ano?
Bahala ka po, ano siya?
Ano ba yan?
Okay lang yun.
Hmm.
Ikaw yung mga maleta natin kanina. Ay, lalo yung maleta ko nasa pinakababa. Ay, parehas tayo.
Sabi pa ito. Iuloy mo na yan.
Maleta.
Lamang ibang madukot. Sa'yo yan?
Magalit ng driver. Tapos ano?
Nasa tabi yung mga pantalon ay. Isa daw itim, be. Inatulak mo.
Magagaan pang inililipat mo. Ay, sabi daw ng driver. Ay,
Wala kasi na makuha ko madukot ko. Diyan lang yan.
yung dami na.
Mainit talaga ang pagtanggap sa Team Kalingap at ang EDCY ng mga minamahal nating mga fans na andoon sa Hong Kong ngayon. Unang pupuntahan nila ay pinaghahandaan na ngayon palang mga Kalingap, grabe at ang dami ng tao ngayon, nakaabang na sila sa pagpunta ng Team Kalingap sa venue, at may isang Hong Kong national na lalaki ang nakilala si VNC at humahanga sa kanya. At muntik pang maharang si VNC mga Kalingap sa immigration noong pagpunta nilang Hong Kong, buti na lang at naging okay ang lahat. Anong masasabi niyo po tungkol dito? Please comment and God bless you all.